Good afternoon sa lahat. Meron lang po akong i-share sa inyo yung aking bad experience doon sa B D O sa Pilipinas nung nagpapalit ako ng dollar doon sa kanila. Hiningian nila ako ng two valid I D. So dahil isa lang ang I D na bitbit ko, so ang bigay ko lang sa kanila is yung aking S S I D at yung aking passport. So ngayon, hindi pala pwede kang magpalit ng uh, dollar to piso doon sa B D O kung wala kang bank account. So hiningian nila ako ng bank account. So dahil kaka-open ko lang din ng uh, bank account, so binigay ko sa kanila itong aking uh, bank book. So ngayon, uh, hindi ko alam kung ganun ba talaga sila ka-stricto. Sobrang stricto. Di, dahil yung pirma ng aking uh, S S I D, hindi daw pareho doon sa pirma sa aking bank book. Di gusto daw nilang tawagan muna yung uh, B D O Dumaguete. So, sa inis ko, sabi ko sa kanila, uh, ma'am, wala kayong tiwala sa akin? Sa halagang four hundred dollars? At kinuha ko yung uh, bank book at pinakita ko sa kanila. Tingnan nyo kung magkano yung laman dito. Pinagtiwala namin sa inyo sa ganitong halaga, tapos sa halagang four hundred dollars, wala kang tiwala sa akin. Hawak nyo na nga yung aking, aking uh, passport, aking S S I D at yung aking uh, bank book. Nagmamadali ako. Alam nyo, ma'am, balak ko pa naman sana na mag-invest dito sa bangko nyo pagbalik ko ulit dito sa Pilipinas. Pero dahil sa trato nyo, sa mga customer nyo, hindi na ako mag-invest sa inyo. Alam nyo, bigla silang bumait. At nagtanong sila sa akin, kanino ba daw itong bank book? Sabi ko sa partner ko, last two thousand twenty-two, i-join account sana namin to. Pero dahil uh, nagmamadali kami at hindi kami binibigyan ng priority line, kaya hindi namin nahabol at hindi namin na i-join sa pangalan namin dalawa itong laman dito. Alam niyo ba, nung nakita nila itong bangko, bank book na ito, at nung narinig nila na tinawagan ko yung kaibigan kong manager, sa bangko. Kasi humingi din ako sa kanila ng uh, password sa wifi. Ang bilis nilang binigay sa akin yung piso, yung pera, nakapalit doon sa four hundred dollars. At ang sabi nila ay saka na lang daw nila tatawagan. I'm so disappointed. Hindi ko alam kung ang liit lang naman ng halaga ng four hundred dollars. At saka kita naman nila na ako ay isang O F W. Gaano ba kayaman ang isang O F W? Diba? So yun lang po. <laughs> Na-share ko lang po kasi para magiging aware kayo na mga kapwa ko O F W na may dalang dollars doon sa pag-uwi sa Pilipinas. Mayroon din akong isang video na about sa N A I A nung nagpalit din ako ng piso kasi wala akong piso na dala. Bye-bye. Salamat sa mga nanonood.